So, okay. Next, sino ang mas sosyal? Korina Sanchez o Loren Legarda?
Si Korina kasi, lalo pa ngayon, napadikit siya sa mga Araneta. How could you not be social?
Eh, social climber yun pagka ano to.
Hindi naman, because that, ginusto naman siya, tinanggap naman siya ng mga Aranetas ni Mar dahil sa kanyang exposure, magandang yung social na exposure, at saka yung kanyang bearing, kanyang pagkatao, kanyang personality, na hindi, not a social climber, kundi andun na social na, social.
Alam mo, feeling ko last collab na natin to. Mukhang hindi tayo magkakasundo.
Bakit? Dahil ikaw kay ano ka talaga, kay Loren.
Loren Legarda, because tandaan mo, si Loren ay apo ng the Dean of Philippine Journalism na si Felix Bautista ng Manila Times.
Eh, ang pinag-uusapan natin, ang achievement na nila eh.
Hindi, pero
Sabagay, maganda rin achievement ni Loren dahil senadora siya. Pero si Korina kasi, andun na siya, nasa White House.
ay bahay na puti doon.
Oo, oo.